Galante ang mga Hapon. Di ako makahinga, be. 6 na oras na ako dyan sa loob.
<laughs> Lalo na pag na-Phil Collins nila kayo. Ay, ay, ay. <laughs> So, eto na po, mga ka-vertebrate, mga ka-nonchalant, at mga ka-impacta. <laughs> O, ganyan talaga ako, ha? Iba-iba yung mga tawag ko sa followers ko. Sa pagkakaalam ko, eh, nasa 20 na yata. Pinagsasalit-salitan ko lang bawat vlog. <laughs> Kaya masanay na kayo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ba inayos, sinalansang, kinamada, inassemble, sinegregate, kinartep, ibinalot, pinak, at sinealed sa loob ng kahon <laughs> ang package na ipinadala ko sa Pilipinas via Phil Asia Cargo de Konsensya. Ang padalahang may konsensya. Gumawa ng sariling slogan. <laughs> So, yung nakikita nyong kahon kung saan nagkasya ako, large po ang size na yan. 35 SR yung presyo, may libreng puting packaging tape. Ang charge naman kapag ipapadala mo na yan sa Pilipinas ay depende sa location. Nasa 250 up to 300 SR kapag sa amin. Sa Pangasinan lang kasi ako. Kapag sa inyo naman, hindi ko alam, magkapitbahay ba tayo? <laughs> Charot. Kaya puntahan nyo na lang yung page nila, Phil Asia Cargo Forwarders. Ngayon, sa panimula ng aking pagbabalot, bago ako maglagay ng kahit na anong bagay sa loob ng aking box, tinitapan ko na agad yung basement niya. Yung magiging puwitan ba ng aking package. Sinisealed ko na ng maigi para hindi ko na siya balikan na lagyan pa ng tape ulit kapag may laman na kasi mabigat, ang hirap baliktarin. <laughs> O, patayin ko muna yung video kasi mahaba na. O, tas pagbukas ko, ayan, patapos na. At nung makover ko na lahat ng brown packaging tape, anong gagawin ko na susunod? Hindi ko na alam. Bahala kayo dyan. Di pa gumagana utak ko eh. May jet lag pa kasi. <laughs> Charis, ano ba kayo? O, ayan, ganyan lang. Ngayon, dodoblehin ko na siya agad ng puti na packaging tape, yung mayroon ng tatak. I-zoom ko lang konti para mabasa yung cargo. Nakakahiya naman kasi sa kumpanya. <laughs> Charot. So, ayan, okay na yan. Protektado na ang base ng aking box. Diniinan ko lang maigi yung mga tape para mas kumapit. Ayan, matibay na yan, B, di na nila yan mabubutas. <laughs> Ngayon, ilagyan ko lang ng primary sealing jutsu. First layer, yung buong box na. Para hindi na ako mahirapang magbali-baliktad pa kapag mabigat na siya. Baka malaglag pa yung matres ko ba, di na ako magbuntis niyan. <laughs> So, ganito yung diskarte ko, guys, ha. Ewan ko sa inyo, baka may sarili kayong diskarte. Hindi ko na sinasabing gayahin nyo ako, ha? <laughs> Baka sabihin nyo, eh, pinapakialaman ko yung strategy ninyo. Ay, hindi. <laughs> Bahala kayo mahirapan dyan. Box nyo yan, eh. <laughs> Basta para sa akin kasi, unahin muna na i-sealed yung box ng tape bago lagyan ng mga gamit. Kasi kapag mabigat na yan, mahihirapan na kayong balutan ng tape. Lalo na kapag babae ka na tulad ko, dalagang Pilipina, tapos magbubuhat-buhat ka ng mabigat. Diyos ko, baka mayupi ang fallopian tube. <laughs> Unless, eh, kasi lakas mo si Hidilyn Diaz na gold champion. <laughs> Ngayon, okay na. Secured na yung box natin. Kaya lalagyan ko na ng laman, mga lumang bedsheet, lumang damit, at expired na mga pagkain. So una, isasapinan ko muna siya ng bedsheet sa mga gilid-gilid para magsilbing kanyang silver lining where negativity could not grow and foster. <laughs> Saka ko na ilalagay yung mga kailangan kong ilagay. Pero itong mga nilalagay ko, tatansyahin ko muna ha. Kumbaga ito po ay isa lamang free trial. Para alam ko kung paano ba yung positions, kung alin ba yung uunahin ko, ilalagay sa gilid, ipapatayo, ipapahiga, ganon. So habang nagta-trial pa ako dyan, gusto ko lang ipaalam sa inyong mga dipungal kayo na kung ano man makita nyo dyan na mga gamit na ipapadala ko, hindi ko yan ipinapakita para ipagmalaki sa inyo ha, kasi mura lang naman bili ko sa mga yan. Halos lahat yan naka-sale pa nga, ang laki ng discount kaya ako nabili. Gusto ko lamang maging record natin ito na ganyan yung mga laman ng kahon ko para sakaling i-unbox ko na to sa Pilipinas at makita natin na may kulang, sisiraan natin ang kumpanya. <laughs> Charot. Hindi, para syempre malaman natin na legit talaga at safe magpadala sa Phil-Asia Cargo, di ba? Kaya alam nyo na ha, kapag may nawala, kapag may kulang, may babalikan tayo. <laughs> Tignan ko lang kung di pa nila to ingatan, nakasalalay ang reputasyon ng kumpanya. <laughs> So, after ko mailagay yung air fryer at 17 kg na sabong panlaba, yes, isang 10 tsaka isang 7 kilo. Isunod ko naman na itong mga nabili kong lutuan. Non-stick to be, maganda to kapag nag-cooking vlog ako sa Pilipinas. Pero sa kahoy ko to gagamitin, syempre, para hindi siya masira agad. <laughs> Pero bago ko siya tuluyang isalansang doon sa loob ng box, eh siniksikan ko muna ng mga damit, mga pasta, jacket at veneers. Veneers? <laughs> Para maging, ano ba yun, firm? Tama ba yung loob niya at hindi maalog-alog at hindi siya mayupi-yupi. Ganon din doon sa isa kasi dalawang box po yung nabili kong lutuan. Yung una ay yung mga non-stick, ito naman pangalawa ay yung mga kaserolya na aluminium. Este, stainless pala, bi. Aluminium, ano to, planggana? <laughs> Ayan, nabalot ko na, kasama na yung mga kontrabando sa loob. Ngayon, isisilid ko na siya sa kahon ng permanente. So, sumakto yung maliit doon sa pinagsiksikan ko, ha. Buti na lang at di na ako nahirapan pa. Pero itong medyo malaki-laki, Diyos ko, lumampas sa box. Paano ba ito? Eh, buti na lang at mataas ang grade ko sa geometry, trigonometry at calculus. <laughs> Kaya alam ko yung gagawin. Charot. Kailangan mo lang ng tamang diskarte dito para mapagkasya mo. Parang ganyan, oh, di ba? Sakto. Sisiksikan ko na lang yan ng mga damit, no? Tapos pwede na. Nasa tamang pagsalansang din kasi yung magiging safety ng box mo pagdating sa Pilipinas. Kapag nagkamali ka kasi, nagkaroon ng space or lungaw sa loob, maaaring maging sanhi yun ng pagkasira ng mga pinadala mo sa loob, may mababasag, ganyan. So pagkatapos ko maisiksik yung mga lumang damit ko, kung ano man dyan na pwede ko pang mailagay, sinild ko lang siya temporarily kasi parang may konting space pa. So may bibilihin pa ako bukas para ilagay dyan. Kaya bukas ko na rin siya tatapusin. Napagod na rin kasi ako, mga impakta kayo, oy.
<laughs> Isasantabi ko muna ito sa may gilid kahit walang madaanan yung mga karoommate ko. Bahala silang mag-adjust. <laughs> O siya, good night and God bless. Kinabukasan, eto na ang finale ng aking pagbabalot ng package. Pinag-isipan kong maigi, guys, kung ano ba ang pwede kong isiksik dyan na bibilhin. Nahirapan talaga akong mag-decide nito. Kaya heto, ang binili ko ay bigas. <laughs> O bakit? Basmati yan, no? Mamahalin yan sa Pilipinas. Yan yung mahahaba, nasa 2 inches yata isang butil niyan. <laughs> Baka kasi mamiss ko ang kabsa tsaka biryani pag nasa Pilipinas na, kaya susubukan ko magluto doon. So, di ko na ipapakita yung huling pagsalansang ko. Ano, paubos na kasi memory ko. Ang haba na naman ng kukuhanin kong video. <laughs> Ngayon, dito na tayo sa final sealing technique. Ito ang pinakamahirap na part, guys, kapag isi-sealed mo na ng tuluyan yung package mo. Kasi ang hirap pagdikitin yung takip ng box. Diyos ko, kailangan may tagatulak ka talaga. Kaso sa sitwasyon ko ngayon, eh wala naman kayong nakikitang tumutulong sa akin, 'di ba? Kaya ang ginawa ko, eh pinagbabaliktad ko na lang yung karton, sinakyan-sakyan para masuntok-suntok ba at ma-purper yung laman sa loob, nang sa gayon ay madali ko na siyang isara. O, okay na yan siguro, ano? Sa bigat ko ba naman na ito eh, nasa 50 kilograms kaya ako. Di pa ba sisiksik yung laman niyan, di ba? <laughs> Ngayon, para sa ating final sealing technique, bale, parang advantage ko na rin po ito bilang isang miyembro ng Uzumaki clan kasi magagaling po talaga kami pagdating sa mga sealing technique. Alam nyo yan, di ba? Kaya nga nai-seal sa lahi namin ang pinakamalakas na tailed beast na si Kurama. Kaya ganyan yung ginawa ko, oh, di ba? Kaya mo yan, nakataas yung paa mo habang ini-scotch tapean. <laughs> Ako lang may kaya niyan, B. Hindi mo kayang itaas na nakapikos yung paa mo dyan habang hinihila yung takip ng box para lang magdikit, no? Ha? That is my own ninja way and my own ninja move. <laughs> O, tama na. Hindi naman na makarelate yung iba. Hindi naman kasi lahat nanonood ng Naruto. <laughs> At ayan, sa wakas natapos din. Nilabas ko dito sa may kusina para mas maluwag kasi binalutan ko na siya ng buo gamit ang puting packaging tape, yung may tatak na ng Phil Asia, para mabasa naman yung brand nila kapag dineliver, 'di ba? Alam nyo guys, saktong-sakto talaga yung packaging. Pagkatapos kong balutin lahat, naubos din. <laughs> Pinakahuling gagawin ay didikitan ko na siya ng mga karatula. Ipapatarpaulin ko sana eh, kaso mahal kaya pinaprint ko na lang sa coupon bond. <laughs> Ito yung may to tsaka from, ganon, para madali nilang mabasa. Alam nyo guys, ang pagpapadala ng package sa Pilipinas, parang kultura na yan ng mga OFW para matuwa yung pamilya na may marireceive silang bagahe galing ibang bansa, di ba? At the same time, para may maipagmayabang sa kapitbahay. Charot. Pero kung practicality ang pag-uusapan natin guys, para sa akin hindi na siya ganun ka-advisable kasi pwede mo naman ang ipadala yung pera sa Pilipinas tapos sila na lang bibili, di ba? Hindi naman masyadong nagkakalayo yung mga presyo ng bilihin. Minsan nga mas mura pa sa Pinas kasi mas mababa yung currency sa atin. Hindi ka pa magbabayad ng charge sa padala at mahihirapang magbalot-balot. Unless eh, may ipapadala ka talagang importanteng bagay o di kaya magsisettle ka na, marami kang gamit na kailangang iuwi sa Pilipinas, ganun, magpabagahe ka. Pero kung magpapadala ka lang para painggitin yung kapitbahay nyo, may pakitang may abroad kayo, eh, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Ano pakialam ko, be?
Ako'y nag-advise lang naman. <laughs> Kasi kung ako tatanungin nyo, kung wala lang akong sponsor, naku, hindi ako magpapabagahe, no? <laughs> Libre lang naman kasi to be. Alam nyo naman kapag may mga sponsorships. <laughs> So, okay na tayo, ano? Ngayon, tatawagan ko na yung pipick up nito, si Sir Brian ng Phil Asia, para madispatcha na ngayon din. Kasi hindi pwedeng patagalin ito sa kusina namin, walang madaanan. Sobrang sikip kasi dito sa accommodation namin. Hello, sir? Ah, ayos lang naman ako. <laughs> Ano ba? <laughs> Ha? Parang tanga naman. <laughs> Punta ka na kasi dito, kunin mo na. Ay, mali pala yung napindot ko, be. <laughs> Iba pala yung na-dial ko, aura ko pala yun. <laughs> Hello, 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 Sir Brian? Ah, pumunta ka na dito, i-pick up mo na yung bagahe ko. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Boom, karaka-raka. Huwag kayong malilate kung ayaw niyong masiraan yung kumpanya ninyo. Charot. <laughs> Pero alam nyo guys, sa totoo lang, wa chus to ha, bumilib ako sa serbisyo nila talaga. Isang tawag ko lang, never ako nag-follow up na. Mayat maya andyan na sila. Sabi pa nga ni Sir Brian, mamayang gabi daw kasi mainit-init pa. Kaso alas 3 ng hapon, andito na. <laughs> Totoo guys, sa experience ko kasi sa ibang mga padalahan noon, Diyos ko, makadalawa tatlong tawag ako. Yung iba ipa-follow up ko pa, bakit wala pa sila hanggang ngayon? Pero dito, isang tawag ko lang talaga, mayat maya andyan na. Di na ako nag-follow up, tumawag na lang sila sa akin nung nasa baba na. Dito sa third floor niya kukunin yung box ko, kaya challenge ko siya. Sabi ko kay Sir Brian, kung talagang magaling kayo, ibaba niyo nga yan nang hindi gumagamit ng elevator. <laughs> Kaya ayan, binaba niya talaga sa hagdan mula third floor. <laughs> Nang hindi binabagsak yung kahon ko, ingat na ingat talaga. O, di ba? <laughs> Charot, hindi, sira po talaga yung elevator namin, guys. Nakakainis. Hindi na sila naawa. Gusto ko man din tulungan si Sir Brian, kaso wala mang magbibideo, oy. Eh, mas mahalaga pa naman itong vlog ko kaysa yung tumulong-tulong dyan, no? <laughs> Kasi kung tutulong pa ako dyan, hindi walang magbibideo, walang vlog. Paano ko sila mapopromote, di ba? <laughs> Pero in fairness, ang lakas din po talaga ni Sir Brian kasi. Biruin nyo, kaya niyang itaas yung box doon sa truck nang walang katulong, di ba? <laughs> Kaya dito na kayo magpadala sa Phil Asia. So, yun lamang po. Maraming salamat po, Sir Brian and Phil Asia Cargo. Ingatan niyo yung bagahe ko hanggang sa Pilipinas, ha? I-unbox ko pa kasi yan. Mag-ingat po, sir, sa biyahe. O siya, hanggang dito na lang, ha? Kasi mag-aayos pa ako ng maleta ko pauwing Pilipinas. Maraming salamat sa panonood. I-share nyo to. Muli, ito po ang inyong Happy Phil Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people happy. <laughs>